Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon, mga kabarkads. Nandito tayo sa Carmen, Davao del Norte, mga kabarkads. Outside Davao City muna tayo ngayon. Ang ating kinunan ngayon dito is ito yung Gaisano Grand Mall na tinatayo dito sa Carmen, Davao del Norte. Yan, last nag-update tayo dito is katulad doon pa ito sa SM Mall doon sa Tagum is yung lupa pa lang, wala, wala pang nakatayo. Ngayon, pagbalik natin pag-update is may building na. Yan o, napakabilis yung trabaho dito sa mall na ito. Yan o, may nakikita na tayo na second floor na na ginawa sila dito sa Gaisano Grand sa Carmen, Davao del Norte. Yan, nagka-improve na talaga dito sa Davao del Norte, mga kabarkads, kasi marami ng mga mall na nagsitayuan dito, katulad dito sa Carmen. Yan no, umasinso, nagsimula nang umasinso itong lugar na ito. Once na matayuan ng mall, ibig sabihin is malaki yung ano yan, yung kita sa isang municipality. Yan. Kaya nagtayo yung mall dito sa kanila. This is good investment din dito sa Carmen. Yan no, kasi yung mga taxes ito is makakatulong din dito sa kanilang municipality. At higit sa lahat is marami ding makatrabaho na taga Carmen. Ito yung update natin. Yan, let's go! Yan, nandito tayo sa kahabaan ng kalsada dito sa Carmen, Davao del Norte, mga kabarkads. Pupuntahan natin itong Gaisano Grand Mall kung saan tinatayo itong building na ito. Yan. Kasi nasa tabing kalsada lang ito. Madali talaga kung ikaw ay nagro-road trip dito, pwede ka kapag maging operate na ito na mall, yan, pwede kang dumaan kasi nasa tabing kalsada lang ito sa Carmen. Sa harap lang ito ng public terminal dito sa Carmen, Davao del Norte. Yan yung i-update natin. Yan, let's go!
Yan mga kabarkads. Ito na yung Gaisano mga kabarkads. Pag-update tayo dito, wala pa itong building na tinatayo dito. Ayan is meron na. Yan, parang two-story lang ito na Gaisano Grand Mall. Yan, dito ito sa may mga sa harap ng Carmen Transport Terminal dito sa Davao del Norte. Itong Gaisano Grand Mall. Yan, branch ito sa doon sa Panabo mga kabarkads. Yan, branch nila ito. Kasi yung Gaisano Mall, iba din yun. Tapos ito, basta mga grand, yan yung mga may mga kasama na mga mall. Yan. Malaki-laki din ito mga kabarkads, itong mall na ito. Yan eh. Nang naglapit-lapitan na yung mga mall dito sa area. Yan.
Ano itong mall dito kasi ano, kitang-kita natin yan na may building na dito talaga. Yan. Although hindi pa masyadong karamihan ng tao dito sa Carmen, pero doon sa looban maraming mga tao doon, mga bahay, kasi may lupa kami dyan doon sa may dulo nito. Yung nakalimutan ko yung lugar namin dyan sa dulo nito. May lupa kami dyan. Yan. Tapos ito na yung mall. Sa kalaunan dito sa likuran, marami din mga tao dito mga kabarkads. Mga kabahayan dito sa likuran yan. Yan, Gaisano soon to open. Yan, Grand Mall. Yan, maglapit-lapitan lang dito mga kabarkads. Instead, ang taga dito, taga Carmen, Davao del Norte, is pumupunta pa doon sa Tagum, sa Panabo, pumunta ng mall, o minsan dito papunta ng Tagum. Yan, ngayon is meron na siyang sariling mall dito. Yan. Yan ang na gaano ka-improve itong Davao region dito ngayon. Yan, ganito na siya ka-develop dito sa area. Yan, maganda-ganda na yung mga development dito mga kabarkads dito sa Carmen. Although hindi pa ito siya city mga kabarkads, municipal pa siya ito. Ito yan oh, yan yung municipal nila dyan. Base nakikita natin is maganda yung mga Christmas light dito. Yan, nagde-develop na naman sila. Parang ibang klase na naman yung i-decorate nila dito sa Carmen. Yan, improve na ito mga kabarkads. Soon maging isang city na din ito. Itong Carmen, Davao del Norte.
Yan mga kaworkers. Yan. Pinuntahan natin itong mga mall, nagsisitayuan ng mall dito sa Davao del Norte. Yan. Galing tayo doon sa Tagum, yung SM na tinatayo na naman doon na area. Na ngayon, dito naman na site tayo sa Carmen, Davao del Norte. Yan, itong Gaisano Grand na tayo na naman dito. Yan. Kahit saan na dito sa Davao del Norte mga kaworkers is marami na talaga mall na tayuan dito. Doon sa Panabo, tapos dito naman sa Carmen, tapos doon sa Tagum, marami na talaga doon. Yan. Umasenso na talaga itong Davao del Norte mga kaworkers. Yan, yung Panabo is naging Panabo City na. Itong Carmen, maging isang syudad na din ito para marami nang madaanan natin ng mga development dito sa Davao Region. Siguro mga kaworkers, hanggang dito na lang itong update natin sa Gaisano Grand dito sa Carmen, Davao del Norte. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige mga kaworkers.